Tingnan natin ang beam mo kung nag-reverse. Ano nangyari sa beam mo?
Nakaganyan lang po siya, sir.
Hindi.
Nakatalikod lang. Ayan.
Sige lang, ayan, antayin mo. Balik ka sa dati, mag-ano ka, ibaba muna lahat ng slide, yan.
Opo.
O,
Naka page 1 po ako.
page 1, o, yan na. O, tapos mag-ano ka na, ano yan, tawag yan? Mag, ano ka na ng gusto mong function. Sige, try mo. I-guide kita. Sige.
Yung ano sana, sir, yung umiikot muna.
Umiikot na. Ah, sige. Kailangan mo munang magpailaw ka muna ng ilaw mo.
Ay.
Tandaan mo yung master mo. Alam ko ang master mo sa number 6 eh. Master yan. Master on ng ilaw yan. Tapos, mag-on ka ng... Ibaba mo kaya muna lahat ng ano para hindi ka malito. I-off mo muna siya.
Ayan po.
Tapos punta ka ng page B.
Page B po. Ayan po.
Eh, oo. O, tapos angat mo lahat ng slide. Tapos ibaba mo siya. Okay, para may reset mo lang. Sige, down, down. Ibaba mo na siya. Ibaba mo. Ibaba mo na. Kasi may reset pala yung ano niya. Oh. Number 14 ata reset.
Yan po.
<laughs> 14 ata yung reset ay. Oh. Okay.
Yan po.
Balik ka na sa page A. Yan, page A ka na. O yan, try mo yung number 1 mo kung gumagana. Okay, okay, gumagana.
Ayan, sir.
Ang number 6, try mo yung number 6.
Opo. Wala po.
Number 6? 5 ba kaya? <laughs>
5. Wala po sa 5.
Number 6.
Ay, 6 po. Wala rin po.
6, stop. Sige lang, on mo lang. Yan, oh, yan.
Para po umangat yung umilaw yung 7.
Ang 6 mo kasi ano yan, master yan.
Ay, yung 8. Ay, yung 6 po.
Oh, master ang ababa mo yung 6 mo, mamamatay yung ilaw.
Ah, master. Opo. Opo.
Oh. Yan ang ano mo. Tapos, angat mo ang number 6 mo. Oo.
Ayan po.
Yan, mag page B ka na. Tapos, puntahan mo na nun si, ano, si 9, 8, saka yung channel mo. Sige. Sa dulo, 9. Ayan, napailaw mo na lahat.
Yan po.
Oh, umilaw na baga lahat oh. Yan na yung manual control mo. Tapos, ano bang gusto mong gawin sa ano mo, beam mo? Example.
Ayan, sir. Yung umiikot muna na, ano, na white.
Ayan, ganyan. Oh. Pag nakuha mo na yan, babalik ka na sa page A.
Dito.
Yan.
Yan.
O, tapos, doon mo na gagawin ng ano mo kung saan mo gusto itutok ang ilaw mo, ang beam 4 mo. O, itututok mo siya kung saan mo gusto itutok.
Ay, dito pala siya.
Yan na, naano mo na. Okay na.
Yan po.
Nakuha mo na kung saan mo gusto itutok.
Opo.
Yan. Ayan, pag nakuha mo na yung ganyan, mag ano ka na dyan, yung sinasabi na magsisave ka na ng program.
Pipindutin po yung program, sir. Press.
Try mo yung program mo, sige, press mo. Kung mag-reset siya, ulitin mo lang siya. Sige, press mo, press.
Ayan, sir. Umilaw po.
Okay. Umiilaw pa rin ang beam 4 mo.
Opo, umiilaw pa rin.
Ayan, pwede mo na ipasok yan. Press mo na mid add sa 1.
Wait, at po.
Mid add sa scanner 1. Ay, sa scene 1.
Pass po. Uulit na naman po niya. Nahanap po ako ng ibang ano, sir. Kulay.
Oh, tapos example napasok na.
Opo, napasok na po.
Oh, napasok na. Oh, yan, mag-ano ka na, magtawag yan. I-rotate mo naman ng dahan-dahan ulit. Ikutin mo ulit siya. Kung saan mo gusto itutok. Huwag mo munang biglain ng kung saan mo gusto ano. O yan, example yan. Yung pabalik naman, balik. O, set mo yan, tas mid add scene 2.
Paano ba yung magandang ano, sir?
Sige lang, practicein mo lang muna.
<laughs>
<laughs> Pag nakuha mo na lang, doon ka na lang magkuha ng ano. Yan muna, practice mo muna yan.
Ay, inakayo ko naman, sir, para ano, umabot sa, kunyari, nakapatong.
Ah, sige, yan. Okay na yan. Oh. Sige lang. Oh. Sige, ipasok mo na. Mid add sa scene 2.
8, 2,
Oh, mayroon na yan.
2.
Oh. Sige, i-left mo naman o right.
Opo.
Para ano, practice lang muna yan. O yan, sabi natin ganyan. Oh. Mid add sa 3. Sige lang.
3, 3. Sa likod naman po. Sa likod.
Ayo, yan. Mid add saka scene, ano mo siya, scene 3.
Nakaangat.
Ayan. Okay na. Scene 3. Yan. O, tas ibalik mo na naman si beam 4 mo para balik-balik siya.
Ayan po, okay na po.
Mid, oh, pag okay na, balik mo na. Mid add scene 4.
Mid pad,
Scene 4.
sin 4. Yan po.
Nagbiblink naman si DMX mo. Okay naman pag pinapasok mo sa scene.
Nagbi-blink po. Opo, nagbi-blink po siya.
Okay. Ibig sabihin, pumapasok ang ano, ang program, ano.
Ginaya ko kasing ginawa mo, sir, na ano eh, yung pipindutin ko tong bank down tsaka program, tapos isisindi ko, di ba magre-reset siya nun?
Oo.
Kasi may naka-program po dito sa Parlet. Ngayon, sir, pinanood ko yung vlog mo sa YouTube kung paano magbura.
Ineris mo. Oo, madali man lang.
In-erase ko po.
Oo. Ayan, okay na. Kahit apat lang muna tayo.
Opo.
Tapos, press mo yung mid add, ay mid add, yung program ng 2 to 3 seconds para umakyat.
Ayun po, namatay sila, sir.
Pindutin mo yung blackout.
Blackout.
Ayan. Tapos, press mo yung auto. Try ka na mag-auto.
Auto.
Okay.
Yan, sir.
Tapos, ano ka na ng speed kung dahan-dahan or mabilis. Wag mo sagad pa, sobrang bilis niyan. <laughs> Tingnan mo lang kung gumagana. Oh, gumagana pa go. Oh, yan yung big program mo. Sige.
Dapat pala, sir, pag ganito, ano, no? Ang tawag dito, ano sila, no? Kabaligtad sila, no?
Oo, maganda yung gusto mo yung salubong.
O, babaligtarin ko na lang yung beam nun, nung isang beam nun, no, sir?
Oo, baliktad mo yung isang beam. Nakakuha mo na yon. Reverse mo lang ba yun?
Opo.
Reverse.
Ay.
Pwedeng sa pan or tilt. Tingnan mo muna i-reverse si pan mo. Kung hindi pa rin, tilt. Kung sabay naman, si tilt, pwedeng isa o dalawa lang ang reverse. Ayun lang na mga gawin mo dyan. Kabisado mo na.
Opo.
Ayun. Madali mo na lang.
Ayun, sir, okay na po yan.
Oo. Oh, madali.
Ako na pong bahala mag-ano, sir. Salamat po sa ano, <laughs> sa pagturo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Okay na, nakuha mo na.
Opo.
Oh, madali mo lang baga. Kala mo nahirapan.
Ayusin ko lang tong ano.
Kala mo DMX ang sira mo, no?
Naglulus eh. Opo.
<laughs> Kala mo DMX ang sira. <laughs> Ayun sir, oh. Okay na baga, oh.
Ah.
O, ganun lang gawin mo sir. Ang gawin mo, tandaan mo yung si mga slide control mo.
Opo.
Tapos, yun, ang channel mo, umabot siya ng 14 channel. Mayroon siyang page A at page B.
Opo.
Ayun. O, madali mo naman makuha yan. Meron ka namang medyo, ano, meron ka ng experience. Ayun. Practicein mo na lang.
Ayan, alternate na sila.
Oh, yan. Okay na baga.
Ayan po, alternate na, sir.
Ay, hindi. Ano pa yan? Hindi pa yan siya maganda. Anong ni-reverse mo?
Yung po mismong ano, sir, beam.
Hindi. Hindi, merong ano yan. Merong siyang selection yan sa reverse.
Sa tilt po.
Oo, i-ano mo, isalubong mo pareho digital.
Ah, sige, ibabalik ko po sila sa dati.
I-off mo muna ang ano mo, ang beam mo. I-off mo muna para hindi mag ano. I-black out mo muna.
Ay, babalik ko muna po sa dati, sir.
Oo, balik mo. Pinutin mo muna yung black.
Yeah.
Ah, sige, yan, yan, sige, sige.
Ang laking tulong talaga pag may ano, may vlogger na marunong magturo.
May? Ay, sus, maliit na paraan lang yan, sir.
<laughs> Saka matyaga. <laughs>
Para matulungan kita sa ano mo.
Kaya nga po eh, malaking tulong po sa mga ano, sa mga beginner.
Oo nga. Kung anong makakaya natin, basta mapagana mo yung ano mo. Siyempre, natutunan natin yan. I-share din natin.
Ayan, sir.
Ayan na.
Tapos po, sa tilt po.
Punta ka ng ano. Tingnan ko yung digital. Kailangan masilip ko siya.
Ayan po.
Sige nga, tingnan ko nga. Sige, down, menu. Sige, menu.
Channel set.
Hindi, menu. Menu.
Mode set.
Sige, menu. Sige, menu. Sige, menu lang. Sige, menu. Yan, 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 yan.
Pan.
Enter, enter. Yung pan.
Yung pong pan.
Oh, so, try natin si pan. Enter mo muna. Kailangan mabilis ang ano mo dyan kasi nagre-reset siya. Sige, enter. Enter.
Off.
Oh, i-on mo, i-on mo.
Naka-off po.
On. Sige. Yan. Okay, enter.
Ayan po.
Sige, enter. Okay. Tingnan natin ang beam mo kung nag-reverse. Ano nangyari sa beam mo?
Nakaganyan lang po siya, sir.
Hindi.
Nakatalikod lang. Ayan.
Sige lang, ayan. Antayin mo.
Ayan, sir. Reverse na po sila.
At yung ano naman, yung tilt. Hanapin natin si tilt. Hanapin mo si tilt.
Ayan po.
Yan, tilt. Sige, enter. Oh, on, on, on mo.
On ko po.
Kailangan mabilis, enter.
Ayan, sir.
Kailangan mabilis kasi nag-reset siya. Sige, enter. Okay, tingnan natin ang beam mo. Ano nangyari?
Nagre-reading po.
Antayin mo lang siya, may delay.
Ayan, sir. Nagsabay ulit sila.
Tinan ko si dalawang beam mo, tinan ko. Tinan ko ang dalawang beam mo. Oh, ayan baga, sa lubong na baga, oh.
Nagsabay po sila.
Yan, sa lubong na baga, oh. Nakikita mo?
Oo, sa lubong na po pala. Sa lubong.
Oh. <laughs> Oh, maganda na baga ang laro niya, oh. Oh. Oh, yan ang tamang ano niyan, tamang salubong. Oh. Okay na.
Okay na po.
Practicein mo na lang para lalo mo pa ma-perfect.
Sige po, sir.
Ano?
Magpo-program pa po ako ng iba.
Oo. Pag ano, kung ayaw mo yung ginawa mo diyan, ano mo lang siya, patungan mo lang, pwede naman.
Opo. Ah, pwede naman po siyang palitan nun. Magmi-mid-add na lang po ako ulit sa number na gusto kong palitan na, sir.
Oh. Oh, sa number 1 mo, ipatong mo na lang ulit para ano, pwede naman 'yon.
Sige po, sir.
Okay na, sige na. Practicein mo na lang ha.
Okay po. Maraming salamat po.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po. Thank you po, sir. Thank you po.
Okay po, thank you. God bless.
God bless din po.